Hinugan na sa mga buongon oy. Ang problema lang, dili ko kasaka. Dagan man ko kayag mga kawatan diri.
Yati, dugaya mo hawa sa tagiyay, lami na kay manguhag buongon ba? Sus, bunga pa imo, aran kadagko.
Pahinagon na sana ko na oy, wa may masaka.
Uy, karon nila ko ng tag-iya.
Gakrib mo ko buongon oy, lami jud kay ikaon ba.
Lamia sa hinog oy.
Ala, naglago man, mura magnay nanguha.
Ala, mura magnaig tao.
Naay nanguha gyud ba? Yate, kawatan man siguro to.
Meow. Meow.
Ay, abi na kog unsa, iring raman di ay.
Ay, salamat, nakalusot pa jud ko. Kulang panig duha.
Yati ning bataa unsa na pa kay kabuang ani ay. Nagdadana pog sungkit, hupo-hupo. Pantay rin ning bataa, masakpan pa magining tirada ning bataa karon ba?
Ay, gamay na lang jud kulang.
Dah, to ara. Bata pa gani, katol ng kamo to. Mayra manguha, di kabalo mo tanom. Psst, huy, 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 huy.
Ay, pagkurat-kurat pa. Nervyoso biya ko.
Nervyoso sa imong kabuang bataa ka, ikaw rin makahurot ris buongon ha.
Unsay makahurot? Ay, patakag ba sumangil kol? Nanungkit ragani ko dire.
Nanungkit lagi, unya, nananghid kas tag-iya.
Wala, nanungkit lang.
Pastilan, kanang nanungkit nga wa ka mananghid, kauban nagyapon nas nangawat.
Nakita ni mong ilistoryahan ko lay, bad man kay ka.
Huna-hunaa daw kung kinsay bad na to. Ikaw mo'y nanghilabot diha nga wala ka mananghid, ako mo'y nagbadlong dire. Pangutanon ta ka og balik. Kinsay bad na tong duha?
Ikaw may bad kol.
Ay kung palaguta, ha? Sibat, sibat!
Balos na gyapon man mo kol. Labaw po dahil hilagtanan no? Panahon na ni na makabalos ko nimo. Kung marama ka, mas marama jud ko. Tawagan ako tag iya be.
Hello? Unsa?
Hello, nanang kawatan re, positive jud.
Ay kawatan, sige sige mo na ko. Stoy, ikaw di kawatan diha.
Wala oy.
Haya-haya nimo no. Sige ra kog panungkit diyan, ya kami tagiya, wa mi katilaw.
Nanungkit ra man ko dire.
Ayaw na, bulabog na ka.
O nay 50 pang merinda nimo.
Kol! Kung masakpan, masakpan, ay nagpadaghag palusot.
Pandamay ning bataan eh.
Kol! Tawag lang katapat.
Pandamay.